Gusto mo bang matutunan kung paano alagaan ang 45 days na manok? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang step-by-step na proseso ng tamang pag-aalaga ng broiler chickens. Bago tayo magsimula sa pag-aalaga, siguraduhin na ang poultry house ay maliwalas, may tamang bentilasyon at protektado laban sa ulan at sobrang init. Ang tamang sukat naman ng kulungan ay 1 square meter per 10 to 15 chicks para hindi sila magsiksikan. Kapag nakuha na natin ang mga day-old chicks or DOC, siguraduhin malulusog, aktibo at walang sakit ang mga ito. Ipatong sila sa malambot na dayami o karton para manatili silang mainit sa unang lugar. Ang feeding schedule naman nila ay week 1 to 2 starter feeds na muna kasi mataas ito sa protein para mabilis sila lumaki. Week 3 to 4, papalitan na natin yung starter feeds natin, bibili tayo ng grower feeds. Ito naman yung para sa muscle development nila. At week 5 naman, ito na yung finisher feeds para lumaki at bumigat sila ng husto. Ngayon naman sa tubig, dapat laging malinis at maaligamgam na tubig na may vitamins at electrolytes para maiwasan ang stress nila. So sa amin, ang ginagamit naming tubig ay mineral water. So sa temperatura naman at ilaw ng mga chickens natin, sa unang linggo kailangan nasa 32 to 35 degrees Celsius lang ang temperatura nila. So gumamit tayo ng heat lamp o ilaw para mapanatili ang init, lalo na kung malamig ang panahon. So ito, bumili lang kami sa may hardware. Yung temperature guide, week 1, 32 to 35 degrees Celsius. Week 2 naman, 28 to 32 degrees Celsius. Week 3, 25 to 28 degrees Celsius. At week 4 to 5, yung natural temperature na yung gagamitin natin.
Guys, ganito yung bahay ng mga ano natin. Ng ating mga 45 days. So, ganito siya. So, tinakpan siya ng sako. Tapos, naka, ano tawag dito? To?
Okay, wire.
Chicken wire. Yeah. Yan. Yan yung bubong. So, yan. Ah, ilan ang lapad niyan?
3 by 3 by 5.
3 by 5, guys. Kaya paikot natin. So, ganito, guys. Ayan. Sealed na sealed. Tapos, may connection siya na ilaw. Para sigurado ang na mainitan ang mga hayop. So, ito yung 1 day old chicken natin, guys. Papakita ko sa inyo. 40. Magkano ito isa? Magkano daw isa ito? Ito.
14.
Dati 43.
46 or 43. So, meron tayong 20 na manok. Ganyan siya, guys. 20 na manok. Meron, uy, wala na yata silang tubig ah. Naubos na.
Meron pa.
Yan, ganito siya, guys. So, kung bibilangin nyo sila, matataba na ito. Uy, mukhang may nanghihina ah.
Saan?
Ito, nanghihina oh. Kadag-anan ata.
Kusog. Yan, malakas.
Ayan. Abutin ko to ng 3 minutes. Compute natin kung magkano yung magagastos natin dito sa mga pagkain nila sa 45 days at magkano yung kikitain. Yan o, dalawang ilaw yung binili. Malulusog naman lahat at may libreng dalawa sa pinagbilahan. So, mamaya, sige, sarap muna natin. Mamaya silipin na lang ulit natin.